Ng 80,000 kasi meron na 79,400. So 600 lang na subscribers yung kailangan ko para mag-go na tayo. Mag-comment lang kayo, mag-subscribe kasi doon nga ako pipili mamaya ng ating winner. Kailangan i-message nyo ako kaagad pag nag-comment ako para send kaagad ang ating pricing. Double tap tayo, guys, double tap. Go na! Done comment. Basta mag-comment lang kayo doon kasi mamaya mababasa ko po naman yan. Thank you po sa mga nagsisend ng gift. Thank you so much. Hello! Shout out sa lahat ng viewers natin. 530 at saka 876. Thank you so much for DIWATA watching sa inyong mga cellphone. Mag-comment kayo sa link ng ating YT, nasa bio po ng ating live ngayon. Mag-iwan ng bakas doon sa latest video, yung panrun. Kasi doon ako pipili mamaya ng mag-uwi ng cash. Okay? Maraming mananalo. Dali na. Dali na, naku. Sayang ang cash prize natin for today's video. Magko-comment lang kayo tapos mag-subscribe lang kayo sa ating YT. Yung link po nasa bio ng ating live ngayon. Nandyan, i-click nyo lang yan. Thank you, thank you, thank you. Shout out po sa mga viewers natin.
Ayan, sa mga bagong pasok dyan ha. Yung bio po ng link ng YT natin, nandito sa ginagamit nating live ngayon, kung saan kayo nanonood. Kiklik nyo lang yan, tapos mapupunta na kayo doon. Mag-subscribe kayo at mag-comment lang. Kasi doon ako kukuha ng mananalo, doon sa nag-comment sa YT. Okay? Ano na, Warren?
Wait lang, hinahanap ko. Ang dami kasing kapareho.
Ang daming kapareho.
Channel mo.
Para hindi kayo mapunta sa fake account, yung link po, yung bio, nasa bio ng ating ginagamit ngayon. Watching from Bicol, Camarines. Ayan, ang dami natin viewers dito sa kabila. 1,000. Thank you po sa mga supporters. Thank you so much. Dali na, mag-follow na kayo sa ating ano.
Nadagdagan na ng 100, 500 na lang.
O 100 pa lang yung nadadagdag. Kailangan pa ng 500 para mag-iwan kayo ng bakas. 100 pa lang yung nadagdag. 500 pa kasi gawin nating 80,000 ang ating subscriber sa ating YT para let's go na tayo. Thank you sa mga supporters natin. Thank you so much. Pinaka-importante po mag-iwan kayo ng bakas, ha? Ano nga rin?
100 na nadagdag.
O, magbigay muna tayo sample. Mayroon ba nag-iwan doon? Pumili ka ng isa at tatawagan natin ngayon live. Para maniwala silang legit.
Tumatanggap na raw ba ng 10 milyon pero puro barya?
Ikaw pumili. Diyan sa mga comment, mga bago.
Ayan, sa mga nag-comment. Ay, hindi matanggap ng mga anyas. May mga bashers. Ayan, tawagan mo tong. Pipili ako ng comment.
Banggitin mo dito para mag-PM siya.
Ito, Warren.
Number na lang tawagan.
Send niya yung number niya. Kamo kasi tatawagan ngayon para kita sa live na totoo.
Saan isa-send?
Hindi, mag-message siya muna at send niya yung number niya.
Hindi, kahit sa live lang mag-comment. Eh, saan ba?
Hindi, makita mo na yung number eh.
Ito si Kinit. Kinit Sino 7053. Ito ang gusto ko.
Ayan, sabi mo mag-message. Message mo yung number mo, tatawagan kita.
Tama ba? Hindi ko mabasa eh. Ang liit. Kinit. Kinit Serino.
I-pin, ay, hindi pala mapin.
Ito, yan. Ayan, tawagan natin yan.
Kenneth Sino 7053.
Kinit Sino 7053.
Comment mo yung number mo.
Kenneth Sino, ayan, mag-message ka. Ayan o.
Mag-message po kayo para mag-get natin, para matawagan natin kayo. Saan sa mag-message?
Send mo number mo sa Facebook.
Saan Facebook?
Ay, mag-comment ka dun sa comment mo, yung number mo, i-comment mo.
I-comment mo na lang yung number mo, Kinit, doon sa comment mo. Kung nanonood ka man ngayon.
Oo. Tatawagan ka ngayon.
Kasi tatawag kami.
Live mo din tawagan niya.
Tatawag kami. Ikaw ang unang nag-win. Tapos may napili pa akong isa.
Saan si Kenneth?
Sabi mo mag-comment ka kung tapos na.
Mag-comment ka, Kinit, kung tapos na. Saan ka magko-comment?
Ako, Kenneth, 5 minutes. Buwasan.
Thank you sa mga gifter natin. Yung link po, nasa bio ng gamit nating live ng ating YT. Doon kayo magko-comment kasi doon ako pipili. Doon ako hahanap ng winner. Yung mga basher, pwede rin pong sumali. Mag-comment lang kayo doon. Basher, pwedeng sumali ha. Wala akong pinipili rito. You have chance to win ng cash.
Yeah.
Basta ang importante, nag-follow kayo, nag-subscribe kayo doon sa ating YT channel. At doon ako pipili ng mananalo. Wala na ata si ano eh. Ano ba pangalan niya? Kenneth Sino? 7053.
Ayan na. Ayan na. Oh. 79.6 na. 400 na lang. Counter yan.
400 na lang, 400. 400 na lang. Sunod-sunod na tayo na magbibigay. Pero tika muna, bago ang lahat si Kenneth.
Okay niya ako nag-comment na si Kenneth.
Number mo po.
Ayan guys, sa mga bagong pasok, yung link po ng ating YT na kung saan doon kayo magko-comment, doon ako pipili ng mananalo. Nandiyan po sa bio ng ating gamit na live ngayon. So, i-click nyo lang yon yung YT doon, at mag-iwan kayo ng bakas, at syempre, magsusubscribe kayo kasi doon tayo pipili ng mga comment doon kung sino ang ating sisinda ng ating pricing. Nandiyan po yung link sa bio ng ating ginagamit na live ngayon.
Kenneth, hindi pa nag-ano.
Wala na yata si Kenneth, sayang naman. Pili na lang tayo ng isa ulit na active. Sino pa? Ayan, ito gusto ko to. Ito naman si Cindy. Cindy Nagalio 8871. Warren. Ito.
Oh, Cindy.
Cindy Nagalo 8871. 6 minute nag-comment siya.
Pag nag-comment kayo sa YouTube, sama nyo na number nyo para tawagan.
Mag-comment kayo, sama niyo yung number pa, diretso call na.